Hello guys, meron na naman tayong bisita ngayon dito. Nagpa ano ng konti. Ayan o. Mga gandang gamit nila oh. Chator. Ito ay pare sagrada ito. Sagrada. Yan, piso sagrado, pampaswerte ito. Ah, ito San Benito. Yan. Ito matikas oh. Itong type ko ito. Pare, baka pwede palitan ko na lang sa ito.
Oh, napalimusan ko yan. Napalimusan ko yan.
Matikas oh.
Yan ay matagal ko ng gamit.
Ay, ito matikas ah, pang ano to. Sa, ano, City Arcangelis, pang kumbate talaga yan.
Yan, silver yan.
Silver ito?
Silver yan. Tunay yan.
Santo Niño. Ang tikas ito. Ah, ito irisumad ito, ano? Yun, irisumad. Ito pare ang matikas oh. San Benito na hapakambungo. Pare, ano to? Lagpasan to? Talaga? Lagpasan. Tikas.